Kumusta sa lahat mga kaibigan sa Waylohr Channel? Ipapakita ko ngayon kung anong gagawin kung hindi gumagana ang keyboard sa Windows eleven. Para dito, punta tayo sa Start Settings. Dito piliin ang Accessibility at kailangan natin ang keyboard. Dito kailangan i-on ang on-screen keyboard. Ayan na, i-on natin to. Punta tayo sa Start, kailangan natin ng Device Manager. Pagkatapos, pwede na itong isara. Piliin ang keyboard, i-click Update Driver, Browse My Computer, choose from a list. I-click ang Next, tapos hintayin matapos ang pag-install. Kung hindi pa rin gumana, buksan ang command prompt bilang admin, i-type ang apat na command na to, hintayin matapos ang pag-load at i-restart ang computer. Sana nakatulong ito. Ako si Waylohr. Paalam sa lahat.